Okay, magandang araw mga ka-D I Y, mga ka-solar at saka mga kahinang dyan sa electronics. This is R G Dilim from Electronics one oh one. Okay, check muna natin yung mic. Uh, magre-review tayo ngayon ng isang power inverter. Uh, one thousand watts power inverter. Pero yung uh, continuous uh, power output nito is nasa five hundred lang. Uh, kalahati sa nakalagay dyan na one thousand. Tsaka ito yung mga accessories. Uh, ito, sa car. Pwede mong i-convert ang twelve volts ng car. At saka ito yung mga oh, lock dito para sa terminal. And ano ba ang power inverter? Ang uh, power inverter ay ito yung nagtra-transform ng D C current into an A C current. Uh, ginagawa niya yung D C papuntang A C. Oh, kasi kadalasan ng mga ano natin ngayon, mga ang tawag dyan, mga appliances, uh, nasa A C ang gamit na kuryente. Uh, pero meron din namang D C. Pero kadalasan is A C talaga. Kasi yun ang sinusupply sa atin ng like Meralco dito sa amin sa Southern Leyte, Sulico. Yan. And then, uh, subukan natin mamaya kung ang power inverter na ito ay nakakamura ka o kaya ay mapapamura ka. Oh, subukan natin kung gagana ba ito. Uh, meron akong maliit na battery. Try ko lang mamaya kung pwede ba. Ang bigat, uh, mabut, uh, okay naman. Okay naman yung bigat. Tsaka yung build quality. Ewan ko kung plastic to o kaya ay metal. Metal, parang metal ata. Medyo may tupi lang konti. Pero metal. Maganda naman. Tsaka may fan. Ah, may fan rin. Okay, try natin i-connect yung terminals niya para ma- ma-test natin mamaya kung gumagana ba talaga yung inverter natin. Try natin sa mga iba't ibang component like T V, electric fan. Siguro din na lang yung ref kasi baka maubos agad yung ano natin, yung ano natin, yung battery natin kasi maliit lang, pang motorcycle na battery lang yun. Tsaka wag natin kalimutan na may polarity ito kasi D C yung input. Uh, Color coding, uh, black for negative. Ito naman kadalasan pag sa electronics na color coding, kadalasan yung black is negative. Um, minsan uh, sa P C rin, yung color coding sa P C, yung red is five volts, nine yellow. Pero kadalasan na ginagamit is black at saka red lang. Ah, basta D C. Pero sa mga maraming wires, may color code yan. Like sa P C, uh, three, three point three yung orange, five yung red, yellow, twelve volts. Okay, na-connect na natin yung ano, na-connect na natin yung inverter. Ganito lang, ganito lang yan. Okay. Try natin. Kunin ko yung battery. Okay, try natin yung pang motorcycle lang na battery. Kasi hindi pa dumadating yung ano ko, in-order ko na uh, Life P zero four or lithium iron phosphate. Okay. May polarity to ha. Dito yung negative, saka dito yung positive. Try natin muna kung gumagana ba. Okay. Off muna natin yung inverter. Saka clip natin yung positive. Okay, nag-spark. Tingnan natin kung gumagana ba. Okay. On na rin. Yun. Nag-on. Ano bang nakalagay dyan? twelve point five. Okay. twelve point five. Uh, nagiging A C na to pagdating dito. Try natin mamaya kung ano ba ang voltage nito. Wait. Subukan natin yung uh, power inverter natin kung ilang voltahe talaga ang nakukuha. Okay, power on natin yung ano, inverter natin. Okay, twelve point five. Okay, kunin natin yung digital multimeter at saka set natin sa A C volt. Dapat naka seven hundred fifty ah, para hindi sasabog yung ano, no. And then, dito. Tusok lang dito. Wait, wait. Hirap kasi. Ako lang nag-video. Okay, tusok dyan. At tusok dito. Yan. two thirty at saka two twenty-nine. From twelve point four volt, nagiging two thirty to twenty-nine. No. Okay.
Try natin mamaya sa mga appliances. Okay, may maliit tayong fan. forty watts na fan. Okay, subukan natin. Saksak natin dito yung ano, fan. Kaya, saka dun sa battery. Connect na natin. Okay, on natin. twelve point five. Yun! Gumana yung fan. Kahit maliit yan, malakas yan. forty watts pa rin yan. Try natin sa fifty inch T V. Kaso, ah, hindi lang natin patatagalan kasi konti lang yung ano, ampere hour ng ano, battery natin. Kasi pang motor lang yan eh. Try lang natin kung uh, naka, mabubuhay ba yung T V natin. Okay. Okay, hugutin muna natin dito. Okay. Kaso naka-fix. Try na lang natin. Saksak natin. Okay, hawakan na lang natin kasi di, um-, di umaabot yung ano natin. Di, di umaabot yung wire. Okay. Yun. T V. At saka nakasaksak dito sa inverter. Sana uh, mabubuhay itong T V kasi maliit lang yung battery natin pero siguro kaya naman. Okay, try natin. Right. Yun. Naka-on na. Yun. Nabubuhay yung T V.
I Mercedes Benz.
Uh, pero hindi natin patagalin ha. Okay. Gumagana siya. Okay naman ang inverter na to. Okay. Okay. Based sa nakikita natin, gumagana naman yung ano natin, power inverter natin. Uh, kahit mura lang, uh, gumagana naman. Nakakabuhay yung T V at saka electric fan. Uh, i-test ko muna sana sa iba't ibang gadget. Kaso, uh, il-, naging eleven kagad kasi malakas kumain yung ano, T V. one fifty ata yan. Kadalasan ng mga flat screen na fifty inches. Pero pag malaki siguro yung ano, battery natin like, uh, one hundred A H, so matagal yon. Kaya uh, para sa akin, uh, nakakamura ka sa inverter na to. Ewan ko lang kung sa katagalan, kung hindi ka mapapamura nito. Try natin kasi magsiset up ako ng solar panel sa maliit yan lang. Uh, four hundred watts ata, dalawang two hundred panel. Uh, sa mga next vlog natin, ipapakita natin yung kung paano mag-install ng solar. Off-grid ang gagamitin ko. Uh, sana Uh, kung may matutunan kayo, kaya may mali sa video ko, free to comment lang. At saka, pamaliitan lang yung ano. Kung may mag-ano sa akin, may mag may magdo-donate o kaya may magbibigay ng GCash, mas maganda. Kasi para ipagpatuloy natin yung ano, ipagpatuloy natin yung mga uh, for beginners na tutorial. Marami namang tutorial sa YouTube. Marami namang maganda mag-explain doon. Sinubukan ko lang mag-vlog kasi wala na akong trabaho ngayon eh. Kagagaling ko lang sa operasyon kaya try kong mag-video. Uh, dati pala akong uh, videographer ng wedding events, si R J Dilim. At saka wala muna akong trabaho ngayon. <laughs> Okay, bye-bye. Thank you.